Straight to the point.
Now, arita mahigala sa flood control projects og sa dili pa apil man ni siyang suna mahigalang B B M unya kini ni ang sus kining maong mga ang top fifteen nga mga contractors, mga kaigsuonan, dunay mga koneksyon sa mga congressmen. Usa, mga higala, sa mga sinaligan ni Martin Romualdez, kining tag-iya, mga higala, ining ah SunWest Incorporated. Kining SunWest Incorporated kang kuan man di ay ni Ako Bicol Congressman Zaldy Co. Mao may founder aning SunWest Group uh, Holding Company. Mao may daghag projects, mga higala, sa hapit tanan rehiyon sa Pilipinas na ay iya. Unya kini ni ang siya rabay sinaligan ni Martin Romualdez. Unya ni apoy taga Sugbo nga Q M Builders ato ni hatagag pagtagad. Ug unya si Martin mao niya ang gipaslingan, mahigala, ni Imee Marcos adtong iyang pagbuto og yes nga i-archive ng impeachment. Kini si Martin sa imong pag-describe mao'y gipasalingan. Mao'y gipabati-bati, mahigala, ni Imee Marcos. Ah, maklaro man na to, no? Nga instead nga si Sara inyong pulihan, kini si inyong speaker may pulihan. Kana kang Imee Marcos man na, mahigala, pamahayag. Unya kini ni ang kini si Zaldy Co usa nis nagpasiugda nga i-impeach god si V P Sara. Unsa ba ning kalakihan ron nga iya man da ining mga flood control projects daghan? Ah? Unya suod ni ni Martin Romualdez nga maoy gi tumong ni Imee Marcos sa iyang speech. Ato ko balikan kay sa Imee Marcos pabutar niya may galag yes nga i-archive ng impeachment. Kay sa ako nang ingon tulo ka mga senators, katong mga senators uban mga maayo to tanan ang ilang mga speeches, but tulo gyud ang noticeable para nako. Sa akong evaluation, number one Marcoleta, number two Cayetano, number three Chiz Escudero. Kining kang Imee dili kay niingon nga kuan yun, pero kuan ni iya pakurat sa ning iya, mahigala. Mura man ni mahigalag doon na gyud kuan ba? Ang unod lahi sa ilang mga unod ni Marcoleta, Cayetano ug Chiz, pero kining iya medyo maha og sa suka pa pinakurat niya suka. Atong balikan kanila sa Imee Marcos be kay mao iyang gitira si Martin Romualdez. Si Martin Romualdez suod ining Zaldy Co o kini mga congressmen may gala nga mao may dunay connection in flood control projects. Be asa kuno to si Imee Marcos kuno anims be unahon ta si Imee Marcos kay giunag tira ang speaker. Eh, sige sige kane kane. Si Speaker Romualdez magigigo ani bebe. Sige, audio daw. Ah, kane. Audio, audio.
Yes. Sa hinaba-haba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol? Ginawa ng bonjing na armas ang impeachment.
Uy, bunjing.
Ang dapat sana sa kaayusan ng sistema, ginagawang pampagulo, panakot at sandata laban sa mga kinaiinggitan, kinaiinsecuran ng mga lulong sa kapangyarihan. Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umastang Supremer Court. Supremest pa. Parang ganun ah. Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon.
Correct ka dyan.
At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono. Ambisyon. Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ang pabor. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buhaya, baby pa nga ang tawag. Kulong na. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kaka-flex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po.
Straight to the Point.
Mao ni ang pagboto ni Senator Imee Marcos. Klaro man to kay iya yung gi punting nga higala ang bunjing nga sanggol. Murag lahi na ni nga mga tilimad-on sad ha. Kay uh, medyo kuan naman gyud. Pinaksiay naman gyud og mga statements mga sukit tigpaminaw. Si Imee Marcos mahigala ngadto ni ining Martin Romualdez. O niya kini ni ang uh, kaligri no nga si Martin mga kaigalaan suod kay niya si Zaldy Co o si Zaldy Co mahigala medyo ni resign naman to dahil sa kay mao man ni ang katong giingon bitaw Sara nga sila ran duha ni Martin og Zaldy Co may nagkontrol sa kwarta.
As kangilngiga ay mga suki tigpaminaw, no? Unya, oh, nag-control sa budget sa Pilipinas. Ngilngig, anak kangilngig kay mao pod mahigalay nagpasiugda sa kini ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Straight to the point.
Be kadtong mga atat na atat gyud nga mag kunuhay moingon nga anti graft crusader gyud. Be atong tabangan kuno ning billions may kantidad ani kining flood control project nga duna may mga congressmen nga nalambigit ini kalakiharon.
Straight to the point.
Abi kana kuno mooy suwayon, ha? Kay lisod man kayo may galamon ning giingon ni Imee Marcos, galangin naman natin ang konstitusyon dahil ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon.
Straight to the point.
Tinuod na, dili kay sigig pasanginlan mahigala ang taong bayan. Lisod man mga higala sigig pamasangil sa taong bayan, hala pasangil sa taong bayan nga kanang katawhan mahigala di man nimo ma-underestimate. Do not underestimate the understanding sa taong bayan taon.
Straight to the point.
Kay the more nga munimbrak, munimdrap mo sangan sa taong bayan, kini mga congressmen o senators, mura mo og inyong gi underestimate og nakaminos mo sa katawhan nga wa masayod. Inyong gimislead ang mga tao nga kanang mga tao di naman na, nakita na during the election mga higalang wa sila mada. Ha? Di pwede nimong i-mislead kay ang taong bayan, ang taong bayan nakasabot oy unsay tinuod mahigalang hinungdan nga nang i-impeach gyud Sara.
Straight to the point.
Ha? Kay accountability mga higala be, kanay kuno tutukin ninyong accountability. Nga niya may five hundred forty-five billion, dili ni million, billion eh. Nga project mahigala sa flood control, nga ghost projects, palpak ng mga projects ug uban pa. Kay kung magsigig pasangil sa taong bayan, kanang taong bayan na sayo din taon na, ayon sigig pasangil ninyo taon. Kay i-underestimate nimo mura bag kanang sige kag yaw-yaw, sige kag yaw-yaw sa imong pagtuong taong bayan, nituo sa imong giyaw-yaw. Nakasabot ng taon ng taong bayan, oy, ang katawhan mga higala. Ah, why do you keep on saying ang taong bayan, ang taong bayan, ang taong bayan when that is not truly the voice of the taong bayan?
Straight to the point.
Dili na mao'y tingog sa taong bayan. Even Senator Bam Aquino knows it. During the election period, mga higala, nisuroy si Bam Aquino. Pagsuroy niya, kaybaw siya, gi-interview siya, kaybaw siya. Nga, dili mo'y priorities mga tao. Kabantay mo. Lahi ang statement ni Bam sa na na nang nangita pagboto og lahi ang statement niya sa dihang na senador na siya.
Kung makahinumdom ta, mahigala, in one interview, kung makahinumdom mo, no? Si Bam Aquino sa dang gipangutana mahitungod sa impeachment, miingon siya nga base sa inabaw ang dili priority ah, sa mga tao based on what he observed during his visits to the different provinces. Pero, ah, human sa eleksyon, lahi na iyang pamahayag. O, sige pamasangil sa taong bayan. Panahon sa eleksyon, ang taong bayan have already spoken. Ah? Kanang resulta sa eleksyon mao na tingog sa taong bayan. Sige, mapasangin lang nimong taong bayan, mga insulti nami, inyo pa bigyan po mga pasangin lang. Ang resulta sa eleksyon, nagpasabot na unsay gusto sa taong bayan. Ah? Muna nga, og imong i-name drop, sige kag name drop, sige name drop sa taong bayan, kasabot ng taong bayan, ay gigamit among panganda. Yagi tala ni katawa-katawa, mahigala. Kay kining gipas, gipasaringan ni Imee Marcos nga kining sanggol nga bunjing. Kisa may laing bunjing daron. Nya raba mo connect ni, mahigala, sa flood control project. Daghan na oy, flood control projects, mga kaigalan. Unya ang Sugbo, no, wa gyud mo palupig. Ha? Wa mapalupig ang Sugbo kay top two gyud ta.
Wa gabae.
Top two di ay ang Sugbo, mga higala, sa daghan nga mga flood control projects, ha? Hain man ni, asa man ni dapit ron? Maayong buntag ni Alan Quirante. Wa man kay ko ka kuan ning Engineer Alan Quirante, pero ato man gini mahisgutan kay kini ni ang nanggawas sa magini mao man ni sulting B B M. Unya nanggawas pa ni sa tanang mga newspaper karon. Medyo na tingala ko sa mga Q M Builders. Dunay mga nakasulti nato nga dito sa probinsya, ah, daghang mga proyekto nga dunay makita mga heavy equipment Q M Builders gyud. Medyo paborito sad ni, ni Governor Gwen Garcia, matod pa sa tunakuhang report, paborito niya ni nga kontraktor. Ayay.
Straight to the point.
Ato nang isgutan unya, mahigala, sa dili pa sa tamo adto ni Vice Ganda, ha.